Abay, may good news pa nga sa team ng Los Angeles Lakers bago ang laban nila against sa New York Knicks. Pero bago yan mga idol ay silipin muna natin ang naging locker room scene netong LA Lakers matapos ng historic game ni LeBron James kung saan umabot na nga siya sa 50,000 career points.
Way to take care of business. Way to take care of business.
Silipin natin ito.
LeBron, congrats on 50,000 points. It only took you 22 years. Only took you 22 years. I thought tonight, two guys in particular gave us, well, three guys really. Dalton, Vando, your defense in the third quarter got us going. It gave us the cushion we needed. And then Shake, second straight game for you, just being a pro, coming in.
So talaga nga namang good vibes ang team ng Los Angeles Lakers after ng malupit na history ni LeBron James after their win at ngayon ngang nasa 7 game winning streak na nga sila. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang good news pa dito nga sa team ng Los Angeles Lakers nang dahil itong si Austin Reaves ay na-upgrade nga ang kanyang injury report from being questionable to probable. At makikita nga natin dito mga idol na kasama niya itong si Luka pati na rin si LeBron James sa listahan na yan. At yan mga idol ay basically pagsasabi nga doon ng LA Lakers na they expect Austin Reaves na maglalaro na nga game ng New York Knicks. Hindi nga siya nakalaro sa last two games ng Lakers nang dahil sa kanyang calf soreness at sabi nga dito ay calf strain nga daw. At sabi naman ni Coach Redick ay hindi ito seryoso kung hindi precaution lamang ito. Kumbaga pagiging safe na lang din ng Los Angeles Lakers para nga hindi na lumala ang kanyang injury. And well, kung maglaro itong si Austin sa next game, which is very likely against the New York Knicks, abay ito'y good news nga sa team ng Los Angeles Lakers. Dahil mas magiging dangerous pa nga ang team ng Los Angeles Lakers offensively laban sa one of the top teams dito nga sa buong NBA na Knicks. Kilala rin kasi sila mga idol sa kanilang magandang perimeter defense tapos nag-improve na interior defense. And adding Austin Reaves dito nga sa Lakers na may LeBron James at Luka Doncic, abay mas lalong mahihirapan dyan ang Knicks. Kung nakaraang game nga nila ay natalo nila itong New York with LeBron and Reaves lamang, abay dagdagan pa ni Luka Doncic mga idol. Talaga nga namang mahihirapan ng New York na i-contain itong ang Lakers offense. At lalo na rin na itong si Luka ay heating up lately at parang bumabalik na nga sa dating pagiging Luka Doncic. Kaya naman sa inaasahang pagbabalik na ni Austin Reaves para nga sa Los Angeles Lakers laban nga sa New York ay talaga nga namang mas tataas pa ang kanilang chance to extend their game winning streak to 8 games. At sakto rin yan mga idol lang dahil ang Lakers after the New York Knicks game ay pupunta nga on the road para kaharapin ang defending NBA champions na Boston Celtics at ang ilan sa mga malalakas na teams gaya ng Denver Nuggets pati na rin ng Milwaukee Bucks. So sakto ito mga idol na pagbabalik ni Austin Reaves after ng kanyang 2-game absence na siguradong makakatulong sa Lakers and definitely good news sa kanilang buong team.